Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. R J Abarrientos, hindi na napigilan ng kanyang sarili dahil sa toxic at win-only fans ng Gilas Pilipinas. Hindi nga naging maganda ang panimula ng ating national team ngayong FIBA Asia kung saan tinalo nga sila ng Chinese Taipei. Kaya naman, meron ngang pinakawalang matapang na salita si R J Abarrientos sa kanyang Facebook post matapos ang pagkatalo ng Gilas kontra Chinese Taipei sa FIBA Asia. At hindi nga ang Gilas ang kanyang binanatan, kundi ang mga toxic fans ng Gilas. Yan ang ating pag-uusapan. Unang-una nga mga chong, tandaan natin, si R J Abarrientos ay hindi na ipasok sa final lineup ng Gilas para sa FIBA Asia. Pero kahit hindi siya nakapasok, hindi siya nagtampo, hindi siya nagparamdam ng sama ng loob, ang ginawa niya, full support pa rin para sa ating national team, manalo man o matalo. Yan nga yung tunay na Gilas fans. At noong matalo nga ang Gilas sa Chinese Taipei, doon na pumutok si R J kung saan napapost ito sa kanyang Facebook account na pagpanalo, lahat tayo panalo. Pagtalo, lahat sinisisi nyo. Hashtag crab mentality only in the Philippines. Diretso sa pool kung sa pool, kung sino man ang tamaan. At tama nga yung sinabi niyan ni R J Abarrientos dahil noong napakaganda ng itinatakbo ng Gilas under coach Tim kung saan nakuha nila yung gold medal sa Asian Games at tinalo ang isa sa mga bigating kupunan sa FIBA World Cup na Latvia, ay tuwang-tuwa ang lahat at proud na proud bilang Pilipino. Pero ngayon na nasa ibaba ang ating national team dahil sa kanilang pagkakatalo ay naglabasan na naman yung mga haters at toxic Gilas Pilipinas fans. Kung noon, proud na proud sila sa pagkakapanalo ng Gilas Pilipinas, ngayon ay tila kinakahiya nga nila ang ating national team at naglabasan nga yung mas magagaling pa kay Coach Tim Cone. Ito nga yung mga tinatawag nating win-only fans, mga taga-suporta lang kapag panalo, pero kapag talo, biglang nagiging eksperto sa X and O's. Ang malala, kahit sino na lang ang binabanatan, mapa-coach man yan, player management, minsan pati pamilya ng mga player, dinadamay na. At yan rin yung isa sa dahilan kung bakit may ilang mga players ang ayaw ng maglaro sa ating national team dahil nakasuporta lang sa Gilas kapag panalo, pero kapag talo, Todo ang pangbabash na kanilang natatanggap. Let's be real, hindi perpekto ang Gilas. May mga pagkukulang sa naging laro nila kontra Chinese Taipei. Napakaraming turnovers, foul trouble at mabagal na simula. Aminado naman siguro ang lahat ng don, pati si Coach Tim Cone. Tumatanggap naman sila ng constructive criticism, pero yung iba ay below the belt na nga at kung ano-ano na ang pinagsasabi. Hindi nga yan yung kailangan ng Gilas, ang kailangan nga nila ay suporta na manggagaling sa tunay na Gilas fans. Dahil hindi naman makakatulong yung pangbabash na kanilang ginagawa. Actually, hindi pa tapos yung kanilang kampanya. Isang talo pa lang sila ngayong FIBA Asia at meron pa rin silang pag-asa. Para sa akin mga chong, ay yung mga haters na lumalabas ngayon sa pagkakatalo ng Gilas Pilipinas ay yung mga haters ng P B A, lalong-lalo na ni Coach Tim Cone. Siguro walang player na nakuha sa kanilang koponan para maglaro sa Gilas Pilipinas. Eh, may manok. Kaya naman, ganun na lang yung galit nila sa ating national team, lalo na ngayon na natalo ang Gilas Pilipinas. Sa ngayon, ang kailangan nga ng ating national team ay suporta sa kanilang kampanya. Gaya nga ng sabi natin kanina, hindi pa sila tapos ngayong FIBA Asia. Meron pa silang pag-asa na mag-advance, maliit lang pero still meron pa ring pag-asa. Kaya naman, nangangailangan ng suporta ang Gilas Pilipinas na manggagaling sa mga fans, hindi yung puro pangbabash pa yung kanilang matatanggap. Kaya naman, naiintindihan ko si R J Abarrientos na inilabas niya yung kanyang frustration sa mga Gilas Pilipinas fans na todo ang pangbabash at nakasuporta lang sa Gilas tuwing panalo. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo sa mga toxic at win-only fans ng Gilas Pilipinas? I-comment mo lang dyan sa ibaba.